Yung pinakamagulo, yun ang pinakamagandang ayos.
Ang pinakakalaban talaga nila ito.
Haba dito.
Hindi nila friend yan eh. <laughs> Nag-wild talaga siya eh.
Pwede naman yan. Pwede. Sa may puyo kasi yan.
Oo.
Yan. Ganun lang yung style niyan. Itong para mawala yung ano mo, kahit walang wax, pakaligo mo or towel dry, ganunin mo lang siya.
Ah, bibilugin lang.
Lahat mo guguluhin yan.
Galing mo pala dyan ah. Okay.
Imamassage mo kasi para mas mabuhay yung buhok mo. Kasi straight na straight eh.
Oo, oo.
Yan.
Nakakapal kasi ng hibla ng buhok ko.
Oo, kailangan mo kasing ano yan. Mas nabubuhay ang buhok.
Oo nga, no, mas nabuhay nga.
Oh, yun.
<laughs> Ang galing na na.
Oh, yun naman talaga para sa buhok mo. Ayan. Yan lang magbigay ko sa yung isang tips para sa hairstyling mo. Kasi lagi kang nasa ano eh. Lagi kang nasa social media eh.
Ah, ayun ah. Yun ang technique ah.
Isang tips lang para sa gantong buhok.
Yung makakapal ang hibla.
Oo. Lalo sa buhok mo.
Oo.
Dito lagi natayo, di ba? Yung dito kalaban lahat yan ang nagugupit eh.
Oo, kalaban yan, kalaban. Oo.
Ganito lang, massage mo lang, ikot. Yung medyo parang ramdam mo yung diin, ayan, guguluhin mo.
Yan.
Hindi mo kailangan magsuklay na ito, Boss Art.
Oo nga, no.
Guguluhin mo lang siya, ayan. Yung pinakamagulo, yun ang pinakamagandang ayos.
Oo nga eh.
O, di ba?
Oo nga, no.
Yun ang, konting hawi lang.
Tapos konting hawi lang, oh. Oo.
Okay na. Huwag mo masyadong pababain. Kasi like, ganun ka ng ganun lagi.
Oo.
Ganun ka ng ganun lagi, di ba?
Oo, nakikita mo, nakikita mo.
Oh.
Panis, galing, no?
Ah. Ganun, tingnan mo to, wala pa tong wax eh, pero tapos kapag di ba nag-helmet ka.
Oo. Oo.
Oh, pag na-flat, pagtanggal mo ng helmet mo, ganun lang.
Napaplat. Yan.
Oh, kaya parang ano to, wash and wear lang.
Oo. Yan. So, mga Kasiwa Nation, lagi nyo sinasabi, Boss Arch pala hawi ah.
Kahit
Ah, iba na ngayon.
oh, palawi, yan, oh.
Ganito na tayo ngayon. Pabaliw na tayo ngayon.
Oh, imas.
<laughs>
Oh, imas lang, dinan mo. Basta yung ano mo, diin talaga. Medyo may diin.
Oo nga, no?
Di ba? Ramdam mo yung diin.
Nabubuhay, oh. Galing, oh.
Bubuhay. Kapag araw-araw mo yung ginagawa, kapag inaayos mo buhok mo, may iba yung takbo ng buhok mo.
Oo, oo.
Yan ang isa kong mapapromise sa'yo.
Ayan, oh. Buo siya, no? Kaysa yung dati kong ginagawang ganon, na napaplat.
Oh, di ba? Walang wax. Oh. Oh, wala. Ah, yan.
May bago tayo natutunan sa sarili natin, ah.
Ayan, ayan, ayan. Di ba? O kapag na ano, paano kapag ano na, matagal mo nang ginagawa, may iba yung texture ng buhok mo.
Galing.
Hindi na yung sobrang, pag ano mo, andun na naman. Pag ano mo, andun na naman.
Oo.
Di ba?
Oo, oo, oo.
Oh.
Ang sabi nga nila sa akin, yung buko raw parang dinilaan ng kalabaw eh.
Mm.
<laughs> Kasi pantay na pantay eh.
Hindi, mababago yan, Boss Art. Yan ang kaya kong i-promise sa'yo.
Galing.
Tapos, itry muna natin to.
Sige, sige.
Kasi, pati pala wax, meron na rin na villain.
Wax yun eh. <laughs> Hindi ah.
01.
Siklo yan.
<laughs> Ah, siklo. Akala ko, ah, okay.
Tropa natin yan.
Siklo, yan. So, pa. Ganun lang din ang paglagay, Boss Art, ng wax. Yan, medyo, pero pag ganun talaga yun, mas magandang matigas.
Medyo matigas na.
Yan.
Kasi pag malambot, wala na, masisira agad yan. Ayan o. Yan lang, konti lang. O, di ba?
Grabe kasi ako mag-wax eh. Parang gel eh.
Hindi, konti lang, Boss Art. Konti lang talaga. Kasi pag sobrang dami, ikaw din mahirapan magtanggal eh. Ganun din. Di ba may wax na to?
Oo. Ah, okay.
Ganun pa rin. Huwag kang kabahan na baka di mo maayos kasi ginulo mo. May wax na, ginulo pa. Di ba? Ayan. Oh.
Funny.
Yung pinakamagulo, yun ang pinakamagandang ayos. Hindi kailangan ng suklay-suklay, parang dinidilaan ng bakal.
Oo.
Hindi.
Oo, ganun yung setup ko eh.
Ang pinakamagandang pag-ayos talaga ito. Guguluhin mo siya.
Oh, yan ah, mga Kasiwa Nation, nagtalagi niyo tinatanong yung buhok ko.
Yan. O, di ba pati pala buhok, di ba?
Alam niyo na kung sino, ang dami nagtatanong, sino nagugupit sa akin?
<laughs> Dami nagtatanong. Ayan.
Ayoko sagutin kasi baka bugbugin nila. Ngayon, <laughs> maayos na. <laughs> Oh, di ba? Oh, alam niyo na, sino nagugupit ngayon ah. First daw.
Alam niyo na kung sino naggupit sa kanya.
Ah. Ang dami nagtanong sa akin yan sa Bicol.
Oo.
Boss Archie, nagugupit ang buhok mo.
Taga Bicol ako, Boss Art.
Ay, ganoon. Ah, kita mo, mga Bicolano, last tour namin ng Ibo Turismo.
Yes. Nandun.
Taga Bicol. Saan sa Bicol, tol?
Albay. Doon sa pinunta niyo.
Ah, Albay!
Yes. Ano.
Sa biruhin mo yun, oh. Bicolano pala yung nagugupit.
Napanood ko lahat doon.
Swerte, ah.
Ayan, oh. Di ba?
Oo nga, buhay siya.
Buhay. Tapos i-volume mo lang.
Oo.
Hindi yung hawing ganon. Kasi kapag ganon, parang ganon, wala din.
Oh, yung halos batok niya eh.
Pag hawing mo ganon, ikaw lang, i-forward mo siya na may diin pa din.
Galing, galing. Never ako nagkaroon ng ano, ng thorough assessment sa buko.
Yung result.
Kasi alam niyo naman, pag gumupo po kayo sa barbershop, pag upo nyo, gupit, kwentuhan, out. Kaya pag nagtanong ka, ano yung gupit mo, sabi niya, 3x2.
3x2, yun na yun, lagi.
Ay, yun naman talaga lagi eh. Kaya pag tinatanong ako, saan ba paggupit? Di ko alam eh. Anong gupit yan? 3x2. Basta alam niya na eh. <laughs> Yun lang. Pero ngayon na-analyze yung buko, may natutunan ako. Ang galing. May mga napapanood akong gumagawa rin ng ganito. At sa totoo lang, honest to goodness, gusto kong ma-experience kasi nga, ina-analyze talaga yung buhok. At ako naman, wala kasi akong kaalam-alam talaga sa buhok. Kung alam ko lang dito, mag-shampoo eh.
Mag-shampoo. Kasi ang magandang gupit, kapag ginulo mo, mas gaganda. Baliktad, di ba? Di mo ayusin.
Baliktad ah.
Kasi maayos na yung gupit eh.
Oo.
Kailangan mo guluhin mo.
Para magkaroon ng attitude.
Para, yes.
Yes. So, parang billing nga.
Parang bilhin din, di ba?
So isipin nyo, kung 01 Moto lang, walang attitude, kaya nilagyan ng billing.
Ah. Yan. Parang parehas lang din, di ba? Sa pag-aayos. Lahat ng bagay pwede maging may attitude eh. Ayan, oh.
Diba?
Kasi, yun, ulitin ko ha. Maayos na yung gupit, aayusin mo pa.
Di, pangit na yung resulta. Sobrang ayos.
Sobrang ayos, pangit, di ba? Sobrang, sobrang ayos.
Oo.
Kaya kailangan, maayos ang gupit, guluhin mo siya.
Lagyan ng attitude, no?
Oo, ayan o.
Lagyan ng flair.
Ayan o.
Galing.
Tignan mo, basta ginawa mo ginugulo to, Boss Art, talagang ano to. Ayan. O, pinulit-ulit ko sa iyo ha. Gulo lang, tapos hawi.
Okay na.
Oh, picture.
Tanggalin ko muna to kasi meron ako sa yung sorpresa.
Uy! Ang dami naman sorpresa.
May sorpresa ako sa iyo. Asa na ba yung Ken, yung sorpresa natin kay Boss Art?
Ay, yung sorpresa pala, Bill, no?
Ito, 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 ito. Yan. Dito kasi makikita yan. Yun. Meron talaga akong... Isipin mo, nag-iisa pa lang, oh.
Yun, no?
Namumulubi yung ano ko eh. Yung balabal ko.
Sino to? Sino to?
Boss Carl.
Ah, si Boss Carl. So, pangalawa tayo.
Pangalawa.
Boss Arch naman.
Boss Arch. Yan, magpapapir na tayo kay ano.
Tabihan natin si Boss Carl. Ito na.
Kahit saan ano yan.
Ayos natin.
Hindi ko man talaga lalaban to.
<laughs> Wag, wag, wag.
Mamaya mabili ni Boss Toyo eh.
Wag na labanin.
<laughs> Yan.
Nakaka-pressure ah. Kasi puti eh.
Okay lang naman yan. Ang dami niyan.
<laughs>
Yan.
Lagay mo yung karton sa ilalim.
Yan, yan. Ano yung karton?
Ayaw nga pala kasi baka maano yung
Baka dumadamay yung
Oo, baka.
madamay talaga yan.
Yan, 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 yan.
Kaya di ko rin to winala to eh. Yan, para
Tsaka para maganda. Hawak na lang ako dito. Ayan, para sure tayo. Yun.
Diba?
Yan, 01 Moto. Ayan.
Maraming maraming salamat. Diba? Nakakadalawa na yung ano ko, yung cape ko. Diba?
Ayan o. Boss Carl, Boss Arch. Ayan, 01 Moto.
Sino na kaya sunod?
Sino kaya susunod na boss?
Rep.
Sino susunod na popogi?
Galaerong Barbero.